Siyempre kung may pang-ulam, dapat meron din tayong pang-dessert. Kaya hello mga manay, tara samahan niyo po ako ngayong araw at ipapakita ko sa inyo yung aking paggawa ng aking Graham Cake. So gagawa tayo ng Choco Mango Graham Cake. Kaya naman naglagay na ako ng ating Graham crackers sa ating mga tub at sinundan ko ng ating cream. Then pagkatapos niyan ay maglalagay din tayo ng sliced mango. So ang ginagamit kong sliced mango mga manay ay yung fresh na mangga. At kahit mahal nga po yung mangga ay talaga namang susulitin natin yan dahil ayaw natin na tinitipid yung bawat sangkap na ating nilalagay sa ating produkto. At para sa ating chocolate, magdidrizzle ako ng Choco Fudge It. Gamit ko ay Bakersfield. Then, maglalagay tayo ulit ng pangalawang layer ng ating Graham crackers. Bali, hindi lang po ito yung Graham cake na flavor mga manay na aking ginawa. Meron na akong unang uh, nakalagay sa freezer yung ating uh, Oreo Graham cake at yung Choco Chips Cookies Graham cake. So pagkatapos ko maglagay ng uh, Graham crackers, sinundan ko ng ating cream. Then yung last, maglalagay tayo ng ating fresh mango sa ibabaw. At syempre, hindi mawawala, magdi-drizzle ulit tayo ng ating Choco Fudge It. Para naman ibang level yung mango na inyong matitikman. At kung tatanungin ninyo kung magkano to, ang benta ko po rito is seventy-five pesos for five hundred milliliters tub para po sa mga wholesaler. Then, eighty pesos naman para sa retail. Kung titignan nyo, sasabihin nyo na hindi ka ba lugi mga manay? Para sa akin po, kahit maliit lang ang kita, okay lang. Dahil para sa akin, ang tunay na diskarte, maliit magtubo para mabilis umikot ang iyong puhunan. Kaya naman available na po ito, pwede na po kayo mag-direct message para makapagpa-reserve online.